Hello mga ka-farmers, magandang araw po sa inyo. Ngayon mag-ano kami ng patubig namin kasi na, na namatay na yung mga tanim namin. Ayan oh. Ito yung tuyo. Ayan, gumawa kami ng ano, patubig dito. Ayan. Ayan, pumili kami ng maraming hose para sa aming mga tanim o ating mga tanim mga ka-farmers. Ayan. Bale, bubutasin namin to. Ayan, sa gilid ng taniman para maano namin. Makikita nyo mamaya tapos namin mga ka-farmers. Ayan. Bali yung tubig na <clears throat> pupunta dyan dito, ayan. Dito nagsisimula, nagmula. Ayan. Dito nagsimula. Dito yung tubig. Ayan. Galing to sa pot, fish pan or pounding ba? Ayan. Tapos gagawa kami dyan ng ano, uh, tea. Tapos pag ganyan, papunta rekta doon sa isang drum. Ayan. Lagyan pa namin yan. Kaso hindi pa namin lagyan. <clears throat> Ayan. Kita nyo yun yung dadaan yung tubig. Tapos dito sa baba. Ayan. Pakunti-kunti lang kasi ayan o. Pakunti-kunti lang yung ano ra. Ayan o. Bali ito yung ano na namin, ang una. Ayan. Ayan mga ka-farmers. Bali, kung gusto nyo palakasin, ayan. May adjust naman to. Plus tsaka minus, ayan. Eh, ginawa namin dito is yung <clears throat> konti-konti lang, yung patak-patak lang para hindi mas mabilis maubos yung ating tubig galing dyan. <clears throat> Ayan. Mahirap, ang init, mamatay yung tanim natin kung hindi tayo gagawa ng paraan para mapatubigan ito. Yun, oh, lapit siyang mamatay kasi sobrang init, ang init. <coughs> Ayan. Ayan, kawawa yung tanim natin mga ka-farmers. Ayan. Hanggang doon to sa dulo mga ka-farmers. <clears throat> Matrabaho siya kaso wala tayong magagawa eh kasi kailangan talagang mapatubigan itong mga tanim natin kasi mamatay ito. Sayang yung gastos natin <clears throat> kung di tayo gagawa ng paraan para mapatubigan sila. Ayan. Bali patuloy na namin itong gagawin <clears throat> hanggang matapos mga ka-farmers. Tapos papakita ko sa inyo kung ano, maganda ba kalalabasan ng ginawa namin mga ka-farmers. Ayan. Ayan. So yan muna mga ka-farmers, at, at magandang araw po sa inyo. So mga ka-farmers, tapos po yung ating mga uh, mga tangki na ano, naglagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan. Doon tayo na kumukuha ng tubig. Papunta yan sa ano, sa fish pan or pounding. Ayan. Ito yung ano natin. Ito yung patubig natin eh, no? Yung apat na yan is hindi po ata yan magagamit kasi sobrang marami na yung tubig na ano magagamit. Kaya yung dalawa lang muna. Ayan. Ito yung gamit namin
Sige, mga ka-farmers.
para ma ano maano namin yung tubig. Ayan o. Ayan, papakita namin sa inyo yung ano.
Hindi pa tumataga. Wala pang tubig dito sa drum.
Ayan. Ayan o.
Ama rin.
Ayan. Pero yung gusto, hindi ito yung gusto namin, yung gusto namin yung ano lang, mga patak-patak lang kasi para ano, konti lang yung magagamit na tubig.
Mm.
Yung bang ganyan. Para hindi mamas, mas mabilis maubos yung ano tubig sa drum. Dito is tatlo ito. Ayan. Pero yung isa na ito is sa kabilang drum to. Kaso hindi pa eh. Hindi pa nalagyan ng ano, yung isang drum, kaya dito muna. Ayan, puno to. Oh. Ayan, meron na tong ano. Ayan, oh, patak-patak lang sana to eh. Kaso, ah, ayan. May, may tubig na tayo. Kasi yung isa, yan oh. Yung isa na drum is hindi natin na ano. Kasi may wala tayong ano, ano yung tawag nun? Solvent. Wala kaming solvent pala. Solvent lang, naubusan kami kanina. Ayan.
Ito, Brad, parang ano ah. Sumpayan na na.
Ayan. Marami pa kaming ano, hose na kailangan. Hala. Tragis. <laughs> Ah, pwede naman tumaano dito. Maurong dito, di ba? So, ayan po. Busing. Ano ite ag katong ganas hose na. Yan, nagbutang mig tulo ka drum diha, diha, diha.